Ay, sig panggunit biki. Aso.
Oy, dali!
Hi, Pogi. <laughs> Hi, Pogi. Hoy, ayun niyo. Ala. Ala inyo gitawag tamakan na dali mo rin. Ayo diha kay kasabaan mong mayor diha.
Dala na. Katong na to.
Ha?
Katong na to.
Unsa man?
Payas.
Kapayas? Na pa di ay? Kuha. Ah. Og na pa, kuha pa. Sagbutang na pud na dari, guys, og kuan semento. Huy, ayo di kay kuan pa na diha. Rihanna, dali ri.
Oy, ate. Ah, si ate. Ate!
Si ate. Halika, ate. Uy, uy, uy. Ayo ba to si Baki?
Baki. Baki, anay. Baki. Baki. Nga ko biya na ay ang kapakaton.
Uy, ay naglabtin niyo lagi.
Ariana ah.
The role I used to be playing too much. Di mag-away-away ha? Kay masuko ko. <laughs> Masuko ko.
Nalako ka, Juni. Narita, Juni, oh. Lapok Ariana. Ayaw!
Huy, lapok pa dira? Di na. Dili na no. Yun, guys. Too much. Uy, masamad mo ng scene. Dali mo nga rin. Narbay wakwak diha. Ala. I want you tonight. I feel so right. Feel so right. Ay, way tubig. Way tubig today? Ay, wala nga. Super dry. Guys, tagas na din ang mga tinanom, no? No. Di ba mga ano pa lang yan? 2 weeks? Yes, 2 weeks.
Bilis, Mike!